Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat, mga kakwentuhan. Ako po si Maan at welcome sa bago kong channel.
Ang The Crime Files, The Tagalog Crime Stories.
At sa araw na ito ay nais ko pong magbahagi sa inyo ng mga pangyayaring men saan mang panig sa buong mundo. At kung mahilig po kayo sa ganitong mga kwento, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel para ma-update na rin po kung may mga bago tayong videos. Disclaimer lang po, ang lahat ng mga kasama sa videong ito ay mababasa at mapapanood din sa iba pang pahayagan kung kayo po ay magsasaliksik. Ang ating kwento sa araw na ito, pupunta tayo at dadalhin tayo sa bansang Italy. Ang bansang ito ay bansa ng kapanganakan at sentro ng mga sinaunang sibilisasyong Romano. Kinilala rin ang bansang ito sa may pinakamarelihiyosong bansa dahil na rin na nandito ang mga sentro ng Kristyanismong Katoliko sa buong mundo. At sa siyudad nga ng Treviso ay may mag-asawang dito ay naninirahan. Tara, samahan ninyo akong balikan natin ang kwento ni Vanessa Balan na nagpayanig sa buong sambayanan ng Treviso at naging laman din ito ng mga pahayagan sa buong Italia. Ang dalawang nasa larawan ay ang mag-asawang si Vanessa Balan at Nicola Scapinello. Si Vanessa ay 27 taong gulang, habang si Nicola naman ay 28 taong gulang. Isinilang at nagkakilala ang magkapareha sa lugar ng Castelfranco sa Veneto. Nagkakilala ang dalawa noong sila ay 15 taong gulang pa lamang, na noong mga panahong yon ay nasa iisang paaralan lamang ang kanilang pinapasukan. At habang tumatagal ay lalo pang lumalim ang pagtitinginan ng dalawa. Mababakal sa mukha ng dalawa na matindi ang pagmamahalan nila sa bawat isa. November 16, 2012, nang mag-post sa social media si Vanessa na opisyal na nga ang kanilang relasyon. Para sa dalaga, ito na nga ang pinakaimportanteng araw sa kanyang buhay. At nang magtapos ng high school, si Vanessa ay sinubukang magtrabaho na agad naman siyang tanggap bilang isang sales assistant sa isang kilalang grocery store sa bansa. Nang magsimula nang pumasok si Vanessa sa kanyang bagong pinapasukan, kinakailangan nitong lumipat ng Treviso. 24 kilometro ang layo nito mula sa orihinal nitong tahanan. Habang si Nicola naman, pagkatapos ng high school ay nagsimula na magtrabaho sa kumpanya ng kanyang ama. Ang kumpanya ng mga sahig na di kalayuan sa kanilang tahanan. Nang mapalayo nga ang dalaga sa kanyang kasintahan, naging malungkot ang bawat araw na nagdaan kay Nicola. Kung kaya't mabilis siyang nakaisip ng paraan para tuluyan silang muling magkita at magkasama ng kanyang minamahal na si Vanessa. Inaya na niya ito na magsama sila at bumuo ng pamilya. Naging masaya ang kanilang pagsasama na animoy perpekto na ang kanilang buhay. Noon ngang 2019, isinilang ni Vanessa ang isang sanggol na lalaki na bunga ng kanilang pagmamahalan. Naging masaya ang dalawa sa simula pa lamang ng kanilang pagmamahalan hanggang pati na rin sa pagbuo nila ng pamilya, ang pagkakaroon ng malusog na baby at bilang mag-asawa, nagtutulungan din sila sa mga gawaing bahay. Wala na ngang mahihiling pa si Nicola dahil para sa kanya, perpekto na ang buhay na meron siya. Nang magkasama nga ang dalawa kasama ng kanilang bagong silang na anak, namuhay na tulad ng isang masayang pamilya. Mapayapa ang buhay at puno ng pagmamahalan ang loob ng kanilang tahanan sa loob ng 11 taon ng kanilang pagsasama. Subalit, hindi nga daw masasabing perpekto ang iyong buhay bilang isang may asawa kung hindi mo mapagdadaanan ang mga pagsubok. Lumipas nga ang maraming taon, nanatiling sa pareho pa ring trabahong pinapasukan si Vanessa. At sa trabaho niya ngang iyon ay may isang taong lihim na nagkakagusto kay Vanessa. Dahil matagal na rin si Vanessa sa trabahong kanyang pinapasukan, marami na rin itong naging kaibigan. Bilang sales assistant, taglay nito ang pagiging masayahin, palangiti at palakaibigan sa kanyang mga nakakasalamuha. Kaya naman taong 2021 nang makilala niya si Panday Buyar na matagal na nga itong may lihim na pagtingin kay Vanessa. Si Panda Buyar ay 41 taong gulang at nagmula ito sa bansang Kosovo o mas kilala ito sa tawag na Kosovar. Sa mga hindi pamilyar kung nasaang parte ng bansa ang Kosovar, ang Kosovo ay isang bansa na nasa Southeast Europe. Nasa borderline ito sa pagitan ng Serbia papunta sa North Macedonia. Nagtungo ito ng Italia maraming taon na ang lumipas at sa lugar ng Altivole sa lalawigan ng Treviso, doon ito nanirahan. Nagtrabaho nga ito bilang isang delivery man na tagahatid ng mga produkto sa mga supermarket. At sa pinapasukan nga ni Vanessa bilang isang sales assistant, doon niya ito nakilala. Agad siyang humanga rito. Naging madalas ang pagpunta niya rito para makilala ng lubusan si Vanessa. Matyagang nanuyo si Buyar sa dalaga at dahil na rin sa matyagang panunuyo ni Buyar sa hindi maipaliwanag na dahilan, nahulog ang loob ni Vanessa sa binata. At taon ngang 2022, naging opisyal na ang relasyon ng dalawa. Nagkaroon nga ng extramarital affair si Vanessa kay Buyar. Inilihim niya ito maging sa kanyang mga katrabaho at mga kaibigan, lalo na sa kanyang soon-to-be husband na sanang si Nicola. Naging madalas ang kanilang pagkikita at nasundan pa ito ng paulit-ulit. Naanimo nga'y matagal na magkasintahan o magkakilala ang dalawa. Umabot na rin sa panahong inamin ni Vanessa kay Buyar na siya ay mayroon ng isang anak at mayroon ng kinakasama. Dahil sa tindi ng pagkagusto at pagmamahal ni Buyar kay Vanessa, Tinanggap naman niya ang pag-amin nito. Nagpatuloy nga ang kanilang lihim na ugnayan at handa itong magtiis di umano na gano'n na lamang ang klase ng takbo ng kanilang relasyon. Umabot na ng isang taon ang relasyong patuloy nilang inilihim kanino man. At sa loob nga ng isang taong pagtitinginan ng dalawa, lingid sa kaalaman ni Vanessa na lumalim ang pagtingin ni Boyar para sa kanya. At isang araw nga nabanggit na ng binatang si Boyar kay Vanessa na gusto na niyang sila ay magsama. Nakiusap pa ito kay Vanessa na kung pwede ay iwanan na niya ang kanyang kinakasama at silang dalawa na ang magsama at doon manirahan sa bahay ni Boyar. Naging madalas ang ginawang panunuyo at pakiusap ni Boyar kay Vanessa. Magmula nga noon, naging magulo na ang isipan ni Vanessa Balan. Gayunpaman, humihingi ito ng ilang buwang palugit para pag-isipan ang nais na mangyari ng binata. Lumipas nga ang ilang mga buwan, inulit na namang muli ni Boyar ang kanyang kahilingan kay Vanessa na sila na lamang ang magsama at iwanan ang kanyang kinakasama. Subalit, na mga panahong yaon, nalaman ni Vanessa na siya ay nagdadalang taong muli para sa kanyang ikalawang anak. At bilang isang babae nga, batid niya sa kanyang sarili kung sino ang ama nito. Nang mga panahong iyon, nabuo ang kanyang pasya laban sa kahilingan ni Panday Boyar. At noon ngang 2023, agad niyang kinontak ang binatang si Boyar para kausapin hinggil sa kanyang nabuong pasya. Masayang masaya si Boyar nang malamang gusto siyang makausap ni Vanessa. Umaasa na sa kanilang pagkikita ay nakapagpasya na ito at siya ang pinili. At nang magkaharap nga ang dalawa, hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Vanessa. Nakipagkalas ito kay Boyar, pinaunawa niya sa lalaki na mali ang kanilang binuong relasyon. Mahal niya ang kanyang anak at ang ama ng kanyang mga anak. At ng araw na iyon, tinapos na ni Vanessa ang maling pag-iibigan na kanyang sinimulan kay Boyar. Naging masakit para sa lalaki ang hiwalayan at hindi ito naging madali para sa kanya. Hindi siya makapaniwalang nakipaghiwalay ang kanyang kasintahang si Vanessa. Iginugol nito ang sarili sa alak at walang araw na hindi ito umiinom. Lumipas naman ang mga araw, naging panatag ang loob at isipan ni Vanessa. Para sa kanya ay tapos na ang ginawa nitong kataksilan sa kanyang kinakasamang si Nicola. Inakala din nitong tanggap na ng maayos ni Boyar ang kanyang ginawang pakikipagkalas dito. Kaya ipinagtapat na rin niya sa kanyang kinakasama na siya ay nagdadalang tao sa kanilang ikalawang anak. Natuwa si Nicola sa kanyang ibinalita. Nangako ito sa kanya na kapag naisilang na niya ang kanilang ikalawang anak ay agad na magpapakasal sila.
Na masaya namang niyakap ni Vanessa ang kanyang asawa at pabulong na humihingi ito ng tawad sa kanyang ginawang kataksilan rito. Samantalang si Boyar naman sa kanyang pananahimik, lingid sa kaalaman ni Vanessa ay may mga binabalak na ito sa kanya. Marahil ay minahal nito ng lubusan si Vanessa at di nito matanggap na binaliwala na siya. Nagsimula na itong magpadalang muli ng mga mensahe rito. Kasalukuyang hawak ni Vanessa ang kanyang telepono nang biglang may pumasok na mensahe na nagmula kay Boyar. Nagmamakaawa di umano si Boyar na bumalik ito sa kanya. Hindi ito pinansin ni Vanessa, sa halip ay pinanatili niya ang pagiging mahinahon. Subalit nasundan pa ito ng sunod-sunod na mga araw. At ang labis nga nitong ikinabahala nang magbanta si Boyar na maglalabas di umano ito ng kanilang malalaswang video at ipararating ito sa kanyang kinakasamang si Nicola. Naalarma si Balan sa sunod na mga naging banta ni Boyar sa kanya. Kaya nagmakaawa ito na patahimikin na siya at tanggapin na lamang ang kanyang mga naging desisyon. Subalit, hindi siya pinakinggan at pinagbigyan ni Boyar. Sa halip, patuloy itong nagpapadala ng mga pananakot na mensahe. Anya, sisirain ko ang buhay mo. Patawarin nawa ako ng iyong anak. Hinamon niya pa ito na sige, pumunta ka sa pulis at i-report mo ako. Hindi na nga natahimik ang loob ni Vanessa simula nang makatanggap siya ng mga mensaheng nanggaling kay Boyar. Naging stalker na rin ito at minsan sa kanyang pinapasukang trabaho, may ilang mga customer ang nangbabastos at nanghaharas sa kanya. Marahil inutusan ito ng kanyang dating nobyo at nagsimula na nga gumawa ng mga panggugulo kay Vanessa. Nagpatuloy ang panghaharas sa kanya sa bawat araw kapag siya ay pumapasok sa trabaho. At may mga pangyayari din na may namamataan siyang grupo ng mga kalalakihang tambay na aaligid-aligid sa kanya, sa kanyang sasakyan, pati na rin sa labas ng gusali ng kanyang pinapasukan. At minsan pa nga nang siya ay pauwi na, may bigla na lamang sumulpot sa kanyang tagiliran at bigla na lamang hinawakan ang kanyang liig at pagkatapos ay tumakbo itong papalayo mula sa kanya. At sa loob lamang ng 2 linggo, ginawang imposible ni Boyar ang buhay ni Vanessa. Kaya nagdulot ito sa kanya ng matinding takot at pagkabalisa. At noon ngang July 22 hanggang August 4, ilang beses na nag-abang si Boyar sa parking lot ng grocery pinapasukan ni Vanessa. At nang mapansin siya ni Balan, hindi na agad ito lumabas ng kanyang gusaling pinapasukan. Nag-antay na lamang ito ng makakasabay patungo sa parking lot kung saan naroroon ang kanyang sasakyan. Nang hindi ito matsimpuhang nag-iisa, sinadya nitong puntahan ang kanyang tahanan. Nang isang araw, nag-aabang si Boyar sa gate nang bigla itong bumukas at si Vanessa nga ang naroon. Nahawakan ni Boyar ang kanyang leeg. Naging maagap ang kanyang mga galaw, kaya agad niya itong natakasan. Nang makapasok nga ito sa loob ng gate, agarang isinara niya ito at pumasok sa kanyang tahanan. Nagdulot ito ng matinding takot at trauma kay Vanessa.
Naging balisa at magugulatin na rin siya sa tuwing may naririnig siyang mga boses. Ang pangamba at takot na nabuo sa kanyang isipan na baka ito ay malaman ng kanyang kinakasamang si Nicola, hindi na niya ito inalintana. Ang tangi na lamang naisip niya sa kasalukuyan ay ang kung paano niya maiiwasan at tigilan ang kanyang stalker na si Panday Buyar, pati na rin ang kaligtasan na nasa kanyang sinapupunan. Kaya naman nang makarating si Nicola ng bahay mula sa kanyang trabaho, agad niyang ipinagtapat dito ang maikli nitong naging relasyon kay Buyar. Ipinagtapat niyang lahat kay Nicola ang mga nangyari at mga pangyayari at ang mga bantang ginawa ng dati niyang kasintahan. Nagpahayag naman ng pagkabigla sa mga natuklasan si Nicola. Hindi nito maipaliwanag ang kanyang mga saloobin sa mga narinig kay Vanessa. Nalilito man at naguguluhan sa kanyang isipan, gayunpaman, nagbigay ito ng pagsuporta kay Vanessa. Hinimok nito na i-report ang mga pagbabanta at panghaharas na ginagawa ni Buyar sa kapareha. At noong August 4, 2021, nagpunta ang mag-asawa sa presinto para i-report ang mga panggugulong ginagawa ni Buyar kay Vanessa. Agad itong nagsampa ng reklamo at itinakda ang kanilang paglilitis. At simula ng mga pangyayari kay Vanessa, naglagay na rin ng mga surveillance camera ang mag-asawa sa kanilang bahay. Nang magsimula ang pagdinig sa kasong isinampa ni Vanessa kay Buyar. At sa hindi maipaliwanag na dahilan, nagbago ang kanyang isipan. Iniurong niya ang simulang kaso laban sa binata. At sa naging pasya nga ni Vanessa, isinara ng hukom ang paglilitis sa kaso sanang kanyang binuksan. Bagamat labag ito sa kalooban ng kanyang asawang si Nicola, wala itong nagawa kundi igalang ang kanyang naging pasya. Si Vanessa ay isang maganda, masayahin, palakaibigan at palaging nakangiti. Ito na marahil ang kanyang katangian na nahulog ng husto ang loob ng dating kasintahang si Buyar. Katulad ng kanya sanang inaasahan, lumipas ang ilang mga araw, hindi na nga nagparamdam pang muli ang binata kay Vanessa. Ipinanalangin na lang din niya na sana'y magising ang isipan ng dating kalaguyo at matanggap ang kanyang naging pasya. Marahil sa kanyang isipan, nagtagumpay si Vanessa na baka sakaling manahimik na lamang sa panggugulo ang binata kung hindi na niya itutuloy ang demanda laban dito. Subalit nagkakamali si Vanessa dahil ang pananahimik ng binatang si Buyar ay may mga pinaplano na itong mas ikakabahala pa niya. Lumipas na nga ang ilang mga linggo nang nagsimulang muli manggulo si Buyar kay Vanessa. Muli ay nagpadala ito ng mga mensahe. Mga mensaheng lubos na nagpadala ng takot sa kanya. At ayon nga sa laman ng mga mensahe nito kay Vanessa, quote and quote, kung hindi ka nasasama sa akin, mas mabuti pang mawala ka na lang. Sinundan pa ito ng mga pambablackmail ng mga video nila habang sila ay nagtatalo.
Wala nang iba pang maisip na paraan si Vanessa para takasan ang gulong ginagawa ni Boyar laban sa kanya. Kaya nakaisip siya ng paraan para maiwasan ito. Maagang nag-file ng maternity leave sa pinapasukan nitong trabaho si Vanessa. Kung inyong matatandaan at balikan ang pangalawang pahina ng kwentong ito, naiulat ko nga na si Vanessa ay 3 buwan pa lamang na nagdadalang tao sa kanyang ikalawang anak. Ang kanyang dahilan sa maaga nitong paghingi ng leave ay ang sobrang takot at trauma nitong nararamdaman kasama na ang banta ng buhay nito laban sa walang tigil na ginagawa ng dating nobyo. Nagpatuloy pa rin ang pagpapadala ng mga mensahe at pangaharas ng lalaki kay Vanessa. Patuloy din siyang sinusubaybayan ng palihim nito. Palagi din siyang inaabangan nito sa mga daanang madalas niyang madaanan. Subalit naging bigo si Boyar na makita siya nito. Umaga ng December 23, 2023, namataan na maingat na gumagala si Boyar malapit sa bahay ni Vanessa. Makikita sa video na natagpuan sa tahanan ng mga Escapinelo, kapansin-pansin na tila nga ito ay may binabalak ng mga araw na iyon. Maingat siyang naglakad at lumapit sa bandang likuran ng hardin ng bahay ni Vanessa at nang nasa tapat na nga siya nito, maya-maya pa ay inihagis na niya ang kulay itim na bag papasok sa hardin sa tahanan ng mga Escapinelo. Ang bag na itim ay naglalaman ng isang martilyo, kutsilyo at iba pang kagamitan na maaaring magagamit ni Boyar sa gagawing krimen sa loob ng tahanan. At nang matagumpay na ngang naipasok ang bag sa loob ng hardin ni Vanessa, agad nitong inakyat ang bakod ng bahay patungo sa loob ng gate nito. Ito nga ang aktual na footage ng pag-akyat ni Boyar sa tahanan ng mga Escapinelo. Nalingid sa kanyang kaalaman na may surveillance camera ang nakakabit dito. Samantalang sa loob naman ng tahanan ni Vanessa, wala itong kamalay-malay na may banta na ng panganib sa kanyang buhay. Na mga panahon ding iyon ay wala sa kanyang tahanan ang kanyang asawang si Nicola. Marahil nga ay pinag-aralang mabuti ni Panday Boyar ang mga ginawa nitong pag-atake sa tahanan ni Vanessa dahil batid nitong wala sa tahanan ang asawang si Nicola. Samantalang nasa taas naman ng kanilang tahanan ang mag-inang Vanessa. Dahil halos maaga pa ng mga panahong iyon at hindi pa lumalabas ng kanilang kwarto ang mag-ina. Nang tuluyang mapasok ni Boyar ang gate ni Vanessa, kinuha nito ang martilyong nasa bag na nauna na niyang ipinasok. At nang mailabas na niya ito, umikot siyang muli sa likurang bahagi ng bahay sa bandang kusina nito na wala nang makakakilala o makakakita sa kanya rito. Sinira nito ang lock ng pintuan ng bahay at kasunod nun ay ang pagbasag nito ng pintuang salamin. Tagumpay na nabuksan ni Boyar ang pintuan nito at nakapasok ito ng tuluyan. Doon sa kusina, inilapag niya ang martilyong ginamit at naghanap pa siya ng iba pang patalim na maaari niyang magamit sa kanyang pagsugod. Dahil sa ingay at kaluskos na likha ni Boyar, nagising si Vanessa. Inakala nito na ang kanyang asawa ang dumating.
Dali-dali itong bumangon at tinungo ang kusina ng bahay. At nang makarating ito ng kusina, gano'n na lamang ang kanyang pagkabigla sa kanyang mga nakita. At doon nga ay nabungaran niya si Buyar na may hawak na itong patalim. Sinubukang umiwas ni Vanessa. Dali-dali itong tumakbo pabalik ng kanyang silid. Subalit, mabilis siyang nasundan ng lalaki. At nang makarating nga siya ng kanyang silid, mabilis niya itong nailak. Dali-dali nitong kinuha ang kanyang telepono at agad nitong kinontak ang kanyang asawang si Nicola. Subalit, halos 3 beses lang na nagring ang telepono ng kanyang asawa. Sa kasawiang palad, hindi na nito nasagot ang kanyang mga tawag. Itinigil na nga niya ang pagkontak rito at nag-iwan na lamang siya ng mga mensahe. At bago pa siya makahingi ng tulong sa pulisya, nabuksan na ni Buyar ang pintuan ng kanyang silid. Nang makapasok si Buyar sa silid ni Vanessa, ay walang ano-ano at agad nitong inundayan ng suntok sa mukha si Balan. Nanlaban pa si Vanessa at agad itong inundayan ng sunod-sunod na saksak ang kaawa-awang si Vanessa. Sa dami nga ng tinamong malalalim na sugat ni Vanessa, agad itong binawian ng buhay. Sa tindi ng galit ni Buyar kay Vanessa, marahil walang balak ito na tirhan pa ito ng buhay. At sa ginawang pag-atake nito, marahil hindi niya rin batid na ito'y nagdadalang tao. Nang maramdaman nga nito na hindi na humihinga ang babae, dali-dali itong tumakas at tuluyang iniwan ang tahanan ni Vanessa. Nabulag ng matinding pag-ibig si Buyar sa babae dahil ayaw na nitong pakawalan pa si Vanessa, matinding galit ang naramdaman niya rito, kaya nagawa niya ang krimen. Subalit, pagmamahal nga ba na matatawag ang kanyang ginawa o isa itong kasakiman? Nang makalayo nga ito sa kanyang ginawang krimen, nakuha pang tumawag ni Buyar sa 112. Ang 112 sa Italy ay katumbas ng 911 sa Amerika. Nagpatunay ito na tumawag nga rito si Buyar. Ipinaalam di umano nito ang krimeng nangyari sa tahanan ng mga Escapanelo. Ayon dito, anya, nakagawa ako ng hindi ko dapat ginawa. Pinakalma naman siya ng kanyang kausap sa kabilang linya. Kinumbinsi pa siya nito na sabihin kung sino siya. Subalit hindi na nagsalita pa ito at tuluyan nang ibinaba ang telepono. At pagkalipas ng 3 oras ng kanyang ginawang karumaldumal na krimen, pumasok ito ng isang bar na dati nitong tinatambayan para doon magpalipas ng oras at uminom ng kape. Ayon naman sa mga taong naroon, parang orihinal na araw lamang iyon sa lalaki. Nagawa pa di umanong makipagkwentuhan ito at makipagbiruan. At noon ngang tanghali ng December 23, 2023, dumating si Nicola sa bahay nilang mag-asawa. Doon ay nadatnan nitong umiiyak ang kanilang 4 na taong gulang na anak. Nagmamadali itong tinungo ang silid upang hanapin si Vanessa. Nang marating nga nito ang kanilang silid, agad nitong nabungaran ang kalunos-lunos na nangyari sa kanyang kaparehang si Vanessa. Nakahandusay at naliligo ito sa sarili nitong dugo.
Na wala ng buhay. Agad na tumawag sa kinauukulan si Nicola upang ipaalam sa mga otoridad ang mga nangyari sa kanyang tahanan. Agara namang dumating ang mga kapulisan at nagsagawa ito ng investigasyon. Natagpuan ng mga otoridad sa pinangyarihan ng krimen ang isang kutsilyo na pinaniniwalaang ginamit sa pagpatay ni Vanessa. At sa bandang bahagi naman ng kusina kung saan sinira at binasag ni Buyar ang pintuan nito para makapasok sa loob ng bahay. Doon naman ay nakitaan ito ng isang martilyo, marahil ay ginamit ito para basagin ang salaming pintuan ng kusina. Sinuri din ng mga otoridad ang closed-circuit television o ang CCTV ng bahay at nakita nga roon na si Buyar ang pumasok at pagdaan ng ilang oras ay lumabas nga ito. Noong mga araw ding iyon ay walang sinayang na oras sa mga otoridad. Agad itong nagsagawa ng manhunt operation para kay Buyar. At una nga nilang pinuntahan ang tahanan kung saan umuuwi ang lalaki dito. Na mga sandaling iyon ay naruroon sa kanyang tahanan ang lalaki at naghahanda ito ng ilang mga kagamitan na maaari nitong gamitin sa kanyang pagtakas sana palabas ng bansa. Pumasok ito ng banyo para maligo sana. Nang iangat nito ang kortina ng banyo, namataan nito ang isang pulis sa labas ng kanyang bahay na patungo sa direksyon ng kanyang tinutuluyan. Dahan-dahan siyang nagkubli para di mapansin na siya ay nasa loob ng kanyang tahanan. Kinatok ng mga pulis ang kanyang pintuan, hindi niya ito pinagbuksan, bagkus nagkunwari siyang walang tao sa loob nito. Subalit sapilitang sinira ng mga otoridad ang pintuan nito. Dala ang warrant na siya ay inaaresto ng araw na iyon. Nasakote siya ng mga kapulisan ng araw na iyon at naaktuhan sa kanya na hawak niya ang kanyang passport. Wala na ngang nagawa pa si Buyar kundi ang manahimik at sumunod sa mga pinag-uutos ng mga otoridad ng mga panahong iyon. Agad siyang dinala sa kulungan at inihanda ang paglilitis sa kasong kanyang kinakaharap. Samantalang, ng mga sumunod na araw naman, isinagawa ang autopsy sa labi ni Balan. Si Balan ay nagtamo ng dalawang malalakas na suntok sa mukha na nagresulta ng pagkabasag ng buto nito sa pisngi. Tinamaan din ang kanyang magkabilang baga at isang malalim na saksak ang tumama sa kanyang puso na naging sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Initopsy din ang sanggol na nasa kanyang sinapupunan kung sino ang ama nito. Lumabas sa autopsy at pinatunayan naman doon na hindi kay Panday Buyar ang kanyang dinadala kung hindi kay Nicola Escapanelo. At noon nga ang December 29, 2023, alas 12:30 ng hapon nang ihatid si Vanessa sa kanyang huling hantungan. At sa paglabas nga ng kanyang casket mula sa loob ng simbahan, sinalubong siya ng palakpakan ng mga taong dumalo rito para magbigay ng kanilang huling paalam. Makikita naman kasunod nito ang kanyang asawang si Nicola habang ito ay inaalalayan. Si Vanessa Balan ay biktima ng femicide na tinanggalan ng buhay ng isang taong kailanmay walang karapatan kunin ang kanyang buhay. Ang kanyang libing ay dinaluhan ng maraming tao. Dumating din doon ang mga kinatawan ng institusyon, mga media at iba pang henerasyon mula sa gobyerno ng Treviso. Hanggang sa ngayon ay kasalukuyang nakakulong si Panday Buyar sa salang pagpatay sa kanyang dating kasintahang si Vanessa. Patuloy pa ring hinihintay ang desisyon ng korte at dinidinig ang kaso ni Buyar. Nangako naman ang hukom ng may hawak sa kasong ito na mananagot ang may sala. Si Panday Buyar ay isang pangkaraniwang tao lamang, nagmahal ng husto, subalit ang pagmamahal na nais niyang mangyari ay hindi makatuwiran. Laging tatandaan na ang pagsisisi ay laging nasa huli. Kaya huwag basta-basta magpapadala sa init ng ulo at galit. Tandaan na mas masarap magpatawad at mamuhay ng patas kaysa mabuhay sa puno ng galit. Bago ko po isara ang pahina ng kwentong ito, ay nais ko pong magpasalamat sa inyo at kung nagustuhan ninyo ang ating kwento sa araw na ito, mag-iwan lang po na inyong saloobin at mga mensahe. At huwag na rin po natin kalimutang i-click ang subscribe button para ma-notify kayo sa iba pa nating mga bagong upload. Kita-kita po tayo muli sa ating mga panibagong video. Maraming salamat at mag-ingat po kayong lahat.